Good morning, guys. So nandito na naman tayo, guys, panibago ng mga video sa ating kalan de use oil. So naglata tayo ng langka, guys. Dito natin sinalang sa kalan de use oil. Baka akala nyo gasol ang gamit natin. Ito yung daluyan ng langis, guys. Ayan o. Sa may gripo niya patungo doon sa may chamber. Pangmalakasan ng apoy, guys. So ito mag isang taon na mahigit ito, guys. Mula nung ginawa ko. So patuloy tayo na ipapakita natin sa mga kababayan natin para sila maengganyo na gumamit sa mga imbento natin kalan de use oil, guys. Kita nyo naman gaano kasubok na na wala siyang kauling-uling. Ala gasol din, guys, parang ordinaryong gasol lang din gamit natin, pero hindi yan. Kalan de use oil yan gamit natin, guys, hindi gasol ang gamit natin. So ito 12 volt na blower fan, yan nagpapahangin dun sa may apoy niya, guys. Ito daluyan langis. So simple lang ginawa ko, guys, no welding. So ganun, guys, ang paggawa sa kalan de use oil. Semento lang gamit ko, guys. So pakita ko sa inyo, baka akala nyo anong laman sa loob. Lata lang yan, guys, tsaka semento. Yan ang ginawa ko. Simple lang, guys. So wala pa akong welding kasi. So semento lang tayo na tiyaga lang tayo sa semento, guys. So yan oh. Kita nyo naman gaano kalakas ang kulo. So takpan muna natin para mabilis lumambot. So ganun, guys, ang palibot nito, guys. So ganun yan, guys, ha. Siya, guys. Yan. So patuloy natin ipapakita ko sa inyo yung kalan de use oil na bagong na-discover natin nung pandemic pa, guys. So yan. Ganun kaganda ang apoy ng kalan de use oil, guys.
Okay guys. So napakaganda guys. Ito yung panggatong natin guys. Pakita ko sa inyo, ito yung panggatong natin. Pinaghahalo ko to guys, use oil ng mantika, saka use oil ng mga motor. Pwede pang haluin dalawa guys. So lalong gumaganda ang labas ng apoy. Ala LPG ang labas nito guys. So yan, try nyo guys. So mapadaan kayo sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe na rin at paki-pindot na rin ang notification para updated kayo sa aking mga video. So lagi akong nagbi-video sa ina-upload sa aking YouTube channel. Sana suportahan nyo ako at maraming maraming salamat po sa mga na sumusuporta sa akin at ng mga nag-like at nag-share. At sana huwag kayong magsawa sa akin na sumusuporta at para masuportahan natin at tuloy-tuloy natin suportahan ang kalan de use oil. So yan, napakaganda ito gamitin. So yan, so ipakita ko pa sa inyo ulit yung pang maengganyo kayo gumamit. So para maintindihan nyo, yan. Yan oh, grabeng apoy guys, na napakaganda. Pwede may pahinaan guys. May pahinaan siya. Pwede pahinaan, may palakasan. So depende lang guys sa pagsaing natin, no? Mapainin, pwede pahinaan. So ito yung panggatong natin guys. So yung panggatong natin, karton lang. Marami tayong karton dito. Lalo na dito sa Pilipinas, marami tayong karton guys, galing sa ibang bansa. So sa mga pabrika guys. So mga binibili natin na galing sa mga palengke, maraming mga karton, no? Tulad mga karton guys. Ito yung panggatong lang natin guys. Hinihimay lang ito. Himay-himay na maliliit para panggatong din natin. So ito talagang panggatong guys. Ito pangsiga to sa kalan de use oil pag nagsindi tayo. So panoorin nyo po sa aking YouTube channel paano magsindi. Makikita nyo po ito.
So yan ang napakaganda gamitin guys. So yan, sana suportahan natin ang ating mga bagong imbento na kalan de use oil. So marami na rin po na gumagawa nito. Hindi lang ako guys, marami ng mga vloggers na gumagawa nito at sa mga Shopee, mga Lazada at marami nang gumagawa guys. So ito kasi ako ang sarili lang ginagawa ko. Sarili lang ang gumawa, sarili lang ang ako ang mismo ang gumawa niyan. So microwave na sira yan. Ginawa ko ng kalan de use oil. Ganun kaganda. Okay na. Yan guys. So sana suportahan nyo ang aking patuloy nyo suportahan. So lalo na sa mga kababayan natin, lahat ng mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, tayo yung mga Pilipino, at sa mapadaan kayo sa aking YouTube channel, sa mahilig kayo sa mga manood sa YouTube channel, i-type nyo lang Caloy Duarte o mapadaan kayo sa YouTube channel ko at sana suportahan nyo ako. Please support, pakipindot na lang subscribe at pati yung notification para updated kayo sa lagi sa aking mga video guys. So yan ang hinihiling ko sa inyo guys. Good morning, good morning sa inyo lahat. Sa muli sa mga followers ko at mga sumusuporta sa akin, muli maraming salamat. Mega mega shout out po sa inyo lahat at kumusta po kayo. So yan. So patuloy natin na papagandahin ito lalo pag nagkaroon ako ng welding. Balang araw magkaroon akong welding, so papagandahin pa natin ito. So yan kasi walang welding yan, no welding, semento lang gamit natin guys. So yan, ganun kaganda. So itutok muna natin yung camera sa may kalan de use oil. Yan. Sorry namatay. Zoom natin guys, napakaganda ng ano niya. Zoom natin. Tama lang ka na yung pa-zoom niya guys. So yan oh. Grabe guys oh, kulong-kulo guys oh. Kita nyo naman, napakaganda.
So muli, papakita ko sa inyo muli yung panggatong natin guys. Ito yung panggatong natin guys dito sa use oil na kalan. Mantika na gamit, mantika, use oil na gamit din. Yung pinag-change oil ng motor. Ito yung pinaghalo, pwede haluin guys, dalawa. So yan, try nyo guys, gumamit nyo. Napakaganda gamitin, sulit na sulit talaga. So hindi kayo magsisisi mga idol. So yan ang solusyon na natin. Dumating na yung solusyon na natin sa kalan de use oil guys. Marami pa tayo madiscover sa mga gumagawa ng kalan, sa napasuportahan natin, sa mga lalo na sa mga kababayan natin na hindi kaya mag-afford sa gasol. So ito na ang solusyon natin guys. So gustong makakatipid sa pagluluto, yan ang solusyon na natin. So try nyo guys, napakaganda gamitin. So yan, maraming salamat po sa inyo lahat at sana suportahan nyo ang aking kalan de use oil. So maraming salamat po sa inyo lahat at good morning po sa inyo lahat.